Noong June 2022, nawalan ako ng trabaho bilang isang remote technical support. Medyo expected ko na rin ito kasi narinig ko na may mga ibang departments na na-dissolve na at nagsimula na sila ng mga one-on-one meetings. Sobrang heartbroken ako nung time na yon. After 4 years na nagtrabaho ako sa kanila, ganun ang nangyari. Hindi ko alam ang gagawin pero kailangan kong harapin at naghanap ako ng ibang pagkakakitaan. Sa bandang huli, nag-decide ako nang bumalik sa dati kong trabaho, yung pagre-repair ng computers, at nag-o-offer ako ng graphic design at printing services. Hindi siya kasing laki ng kita kumpara sa dati kong trabaho pero nakatulong ito para maka-move on ako sa experience ng pagtanggal sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maiwasan na makaramdam ng sama ng loob. After 6 months, January 2023, nakahanap ulit ako ng bagong trabaho sa ibang company at masasabi kong okay ako sa bagong trabaho. Ang natutunan ko sa experience na to ay huwag masyadong panghinaan ng loob kasi sa ganitong line of work, walang permanente. Kailangan laging handa anytime na i-drop nila yung ating kontrata at tanggalin ka. Kaya dapat mag-level up at mag-upskill. Matuto ng mga bagong bagay na pwede nating idagdag sa ating skill set at patuloy lang mag-improve para lagi kang nasa itaas ng employment chain. Yun lang.